So guys, tara, managa na lang tag saging para malinaw atong pagpuyo. Makalikay tayo sa saba. Guys, kasama ko si ano, Cordapia. Ayan oh. Ewan ko kung nandyan pa yung isang buwig ko dyang saging na ano, latundan. Kasi ilang wala na. Ito nga, wala na oh. Ewan ko yung sa baba. Meron pa akong isang buwig doon sa baba. So, pwede to. Meron pa ako doon sa baba eh. Isang buwig yun ng latundan. Ewan ko kung di pa naubos ng ibon yun. Ayan oh. Oh, wala na, tinaga na. Naunahan tayo, Sophie. Goy. Sino kaya tumira niyan, Sophie? Ayos ah. Wala na, guys. Ninakaw na. So guys, oh. Talagang madalian yung pagtaga, oh. Isang ano lang, taga. Lupit. Kainis. Sino kaya tumira nun?
Ah, sakit ng ano ko. Hindi ako makakataw.